Yung narinig ko na pinaandar yung Mustang five point oh kaya dali ako lumabas para ma-experience ko kahit makasakay lang sa loob at makabomba.
Punta ka lang ng palengke, ito pag gagamitin mo. <laughs>
Papakulay daw po ng buhok si mama eh. <laughs> Sige kuya, pasok mo kuya.
Grabe.
Si Chief Allen pala ang gagamit, kakarating lang nila, aalis na naman kasama si Mama Beth.
Guys, try natin yung ano. Yung Mustang, ay grabe. Sanggala.
Wala ako masabi sa ganda ng kotse na to, sobrang ganda ng loob, lakas makayaman.
Mustang ano to? Anong Mustang? Mustang to, di ba?
Aba.
Mm.
Sa five point zero po.
Nakakalaki lang ng tiyan yung kotse.
five point zero. Grabe oh.
Pangarap ko din sana magkaroon ng sariling kotse pero dahil sinasampal-sampal lagi ako ng kahirapan kaya malabong mangyari yon.
Sanggala. Nagtsapera tuloy yung isa.
Alin po?
Yun oh, yung isang kotse.
<laughs> Di, di po.
Wala.
Ginamit nga din po kagabi yan. Kasi po parang may pinunta po sila kuya.
Ay, ginamit din. Mukhang gumimi kayo kagabi ah. Yun na. Kung kaya ko lang hanggang CapCut lang kasi ako marunong mag-edit.
Madali lang kuya sa pang ano, sa Sony Vegas po. Talagang pang ano po talaga. Saka ko.
Kala ko, andyan kuya mo.
Apakan ko ah.
Hinihintay kong umano doon.
Ah, sige po.
Hinihintay ko.
Apakan natin, apakan.
Ala, kakaano lang.
Wow!
Hindi ko yung ano na pala.
Galaw sa gala.
Dito sinubukan ko ng i-rev ang Mustang.
Hello, sir. Andiyan, sir. Sige, sir. Punta ako dyan.
Grabe, iba yung feeling, nakaka-amaze talaga.
Oh, alis ka na yata.
Ano? Ito sasakyan mo?
Ano? Oo.
Eh, bakit ito?
Saan ka ba sasakay?
Kailangan.
Hindi, dyan.
Saan ka bang parlor?
Burgos.
Sa may...
Eh, pero kukunin ko muna kay engineer yung ano.
Alin? Alin?
Yung, may kung dadaan lang ko.
Kakasya dito?
Ay, oo, konti lang.
Bigla nga namin napag-usapan yung mga panahong magkakasama kami sa bukid kila kuyang at naglalaro.
Natsaga-tsaga ko dati. Naglalaro lang tayo dun sa ano. Ano mga ano.
Parang dati, bike lang pinaglalaroan natin sa bukid.
Uh, nag nagagawan pa tayo sa bike. <laughs> Tapos kuya yung ano, yung bike na may sidecar, yung nagagawan, yung sinusasakay.
Ay, may sidecar.
<laughs> Flat pa yun. <laughs>
Flat pa.
Flat pa yun. Pag pinandar mo, flat pa yun. Hirap na hirap pumadyak.
Hirap pa. Tapos lubak-lubak pa yung kalsada ron.
<laughs> Kailangan ko ah, ano, makadalawang ikot ka kagad kasi may gagamit na naman ibang pinsan natin. <laughs> Hanip na yan.
May susi ka ba?
Ah.
Pero ngayon, eto na oh. Grabe oh.
Iniwan ko to kay Ella.
Eh, may susi sa atin eh.
Iniwan ni Sir Jim ko eh.
Ay, eh, akin na yan. Iniwan ni Sir Jim yan ngayon.
Oo, ito pinangbukas niya.
Ah.
Ako nagsara.
Tsaka di lang isang kotse, dami na.
Naku, natsaga lang kuya. Saan, saan ka kukuha?
Grabe.
Tara. Ay, Duko, iwan
Sige kuya.
Oh, ay.
muna namin kay
Oh, nalis muna sila.
Oo, sige. Balik po agad po kami.
Ah, sige, sige.
Salamat ha. Opo.
Grabe.
Ano ba sabi?
Pupunta lang palengke. Pupunta lang ng palengke.
Hindi!
<laughs>
Pupunta na ng palengke. Ah, remote yan.
Ah, panis sa gate.
Ah, remote yan. Ano ba ito? Meeting pa daw yun eh. Wait lang ka, akala niya, ikaw ni Ser geybin.